Summer na talaga. Uso na naman ang paliguan. Alam nyo bang 50 pesos lang ang entrance para sa ganito kagandang resort? Dito lang yan sa Laguna Nature Spring sa Barangay San Isidro, Tiaong, Quezon. Siyempre, bago tayo magliwaliw, tirahin muna natin yung mga gawain bahay. Tirahin na natin, baka tirahin pa ng iba. Pininaw ko na nga rin pala yung mga binilad kong kutsyon. Take note, hindi ko pa yung nilabhan. Binilad ko lang. Shoutout nga pala sa aking panganay, napakamahiyain. Hindi nagmana sa kanyang dada eh. Mabait. Char. Nauna na nga pala yung aking mag-iina sa resort kaya susunod na lang ako. Pero ihatid ko muna si ate kasi may practice daw siya.
Abay, ang galing na atras.
Pagkatid ko nga kay ate ay binaybay ko na rin papuntang Lusacan. Dito kasi yung daan papunta doon sa resort. Touchdown Lusacan. Kung makikita niyo po yung motor trade sa kanan, nasa kaliwa po yung lilikuan natin dito sa may Andok's. Dito po ang daan papunta sa Lagoo. Paalala lang po ng konti, medyo masikip nga pala itong daan na to. Hindi pwede masyadong salubungan, pero pwede naman magbibigayan lang kayo. Buti na lang at wala akong kasalubong, kundi magagamit ko yung aking driving skills. Dito pa naman ako magaling sa pa-banking-banking, char. Huwag kayong mag-alala, maganda naman ang daan dito, sementado. Tirisan lang talaga pag may kasalubong. Medyo malapit lang naman yun, enjoy nyo na lang yung view. Lalo na kung may madaan na kayong kainan na ganito, pwede kayong tumigil muna at makikain. Ulong!
15 minutes later.
Ilang segundo nga narating na natin. Kung mapapansin nyo yung karap, kayo na lang ang mag-adjust kasi medyo napaliit yata. Babagalan ko para makita nyo. Kung napansin nyo yung karatula ng Lagoo, kakaliwa kayo dito, dire-diretso naman yan. Dito talaga wala nang saulian. Pag napauna ka na, dapat ikaw na pagbibigyan. Mahirap umatras pag ikaw yung nasa gitna, kaya pag natanaw pala ang magbigay ka na, para sigurado. Basta dire-diretso lang are. Pag natanaw mo aring bahay na are, hindi pare, sa likod na re. Are na yon, hanap ka na lang ng magandang parkingan. Touchdown Lagoo. Ito na yun. Ba, meron na palang resort dito. Dati kasi nung napunta kami, wala pa dito. Welcome to Lagoo Nature Spring. Yan. Pagpasok nyo nga pala dito, magbabayad na kayo syempre. Entrance, 50 pesos. Tapos ang cottage daw ay 350. Ganda rin nito. Parang ilog na dinevelop siya. Kasi palusong pa siya. Pababa. Tignan niyo naman. Medyo may pagka-hiking pa ang style niya. Ayan. Okay, di magpahik panaog din eh. May exercise ang inyong paa. Tamang-tama rin pampahulas. Akyat baba ka lang din eh. Lima nga pala ang pool nila dito. Ang pinakamalalim ay 7 feet. Tapos puro halos pambata na. Kaya may enjoy talaga ng mga kiddos dito. Ayun, at ang aking bunsuhan ay naandun na pala oh. At saka si Mami, si Ate Kelly, si Star, si Enzo, at si Tatay. Nandito nga rin pala si Bilas. At syempre, ang aking hipag, si Lovely. Shout out.
Ay muna.
Sige, sige.
Kain na muna, kain na.
Hindi ko di pa sawa yan. Dinala ko pa yung trolley. Siyempre, bago ang lahat, merienda muna tayo para may energy tayo paglalangoy. Kain tayo.
Kaganda nga naman ng view dito. Oh, hindi yan. Hindi pala. Ayan. Nandiyan sa bandang mula dito sa baba makikita yung ganda ng resort. Yan.
Yun, nakapag-swimming naman na isang araw. <laughs> Ay, nakalibre. The heat is on. Bye-bye! Salamat sa panonood.